Malalaman ang kataksilan ng Senado. Maraming salamat kasi may naglabas ng balitang ganito. Kasi mag-i-impact ito sa utak ng taong bayan. Sa mga hindi makaintindi ng nangyayari, mga kababayan ko, mga kababayan ko, sa social media at what happened to the Senate last time. Okay po, tita, salamat po. Check ko po mamaya. Ito po yung dapat nyong malaman. Ano yung dapat malaman ng taong bayan, mga kababayan ko? And tignan nyong mabuti, mga kapatid. Ano ang kataksilan ng mga senador na ito sa taong bayan? Medyo mag-iinit ang dugo ninyo kapag napanood nyo to. Ngunit gusto kong sabihin sa lahat ng mga kababayan natin na nanonood ngayon sa akin, Luzon, Visayas at Mindanao, lalong-lalo na sa inyo. Ito ba yung mga senador na pinagkakaingat-ingatan ninyo? Tara, panoorin natin ang video na to.
Inaasahang kukwestiyonin sa muling pagpupulong ng Senate Impeachment Court ang pagtawid ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte mula 19th patungong 20th Congress. Ano ba ang pinaguhugutan ng mga pabor at hindi pabor dito? Yan ang ating tinutukan dito sa Alamin ang Batas.
Ayan! Maraming maraming salamat po sa ginawa po, no, ng ABS-CBN News. Kung paano nga ba i-explain sa taong bayan yung batas na ginawa po at ano nga ba ang pinaghugutan ng mga senador, mga kababayan ko, patungkol kung bakit ibinalik po sa Kongreso ang impeachment ni Sara Duterte. That is the biggest question na katanungan ngayon ng tao. Ngayon, mga kababayan, sabay-sabay po natin, mga kababayan ko, sabay-sabay po natin himayin ang katotohanan sa likod, mga kababayan ko, sa likod ng mga pagtatakip ng mga senador na ito, mga kababayan ko. Maraming maraming salamat sa ABS-CBN. Ako po'y humiram ng video nyo at sana po'y marapati ninyo na maipaliwanag po natin sa taong bayan ang katanungan na gumugulo sa isipan ng lahat. Ito po ang isa sa mga mainit na tanong ngayon.
I will do impartial justice.
Nanumpa sila niyan.
Tapos na ang 19th Congress na nag-convene para sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte.
Correct. So supposed to be, it's klarong-klaro. Nag-convene sila as impeachment court.
The newly elected senators of the 20th
At papasok na ngayon yung mga bagong senador.
Congress of the Republic of the Philippines.
Uupo naman ang mga bagong halal na senador ng 20th Congress simula July 28, 2025.
July 28, 2025.
Ayon kay University of the Philippines College of Law Assistant Professor Paulo Tamase,
Ito ang galing ng pagkakapaliwanag ng ABS dito, mga kababayan.
wala pang precedent o naunang pangyayari na tumawid ng dalawang kongreso ang impeachment trial sa Pilipinas. Pero ayon kay Tamase, sa Thomas Jefferson's Manual of Parliamentary Practice ng Amerika,
Amerika to ah. Makinig kayo. Bakit nilabas ng ABS-CBN yung ganitong format? Hindi para guluhin ng taong bayan. Bagkus, ipaintindi sa inyo na most of our constitution ay kinopya sa constitution ng Amerika. Mga kababayan ko, especially the impeachment rule. Okay? Makinig.
ang impeachment ay maaring magtuloy-tuloy kahit nagpalit ang parliament o kongreso.
Okay, mga kababayan ko. That's the example, mga kababayan.
Yung ibang kaso doon, tapos na yung Kongreso nung tinransmit nila yung articles of impeachment.
Okay?
Tapos kinuha talaga siya ng susunod na Senado na hindi kinwestiyon no, kung pwede ba magpatuloy.
Ayan. Yan ang pinakamagandang tanong dyan. Kung nagawa na ng Kamara na ipasa na sa Senado ang impeachment complaint, mga kababayan ko, at tinanggap ng pinasa ng Kongreso sa Senado at tinanggap ng Senado ang impeachment complaint. So mga kababayan ko, they must obey the rule. Mga kababayan. Ngayon, mga kababayan ko, panoorin ninyo dahil dito pa lang sa mga batas na ito, mga kababayan ko, ay mas maiintindihan ninyo, mga kapatid, yung dapat na malaman at maunawaan ng sambayanang Pilipino at paano tayo niloloko ng mga senador na bumoto na ibalik sa Kamara ang impeachment complaint ng taong bayan. Bakit ko nasabing taong bayan? Sapagkat ng taong bayan po ang kumakatawan sa Kongreso. Dahil yung mga representantes po ng bawat distrikto ang siyang bumoto at ang taong bayan ang bumoto para pasagutin si Sara Duterte sa kanyang mga aligasyon na hindi masagot-sagot na sino ba si Piattos at saan napunta ang 125 million at yung 612.5 million pesos na confidential fund.
At guess what mga kababayan ko, kung nataon na mapag-usapan ang impeachment sa Senado, for sure mga kababayan ko, maraming malalaman ng taong bayan na kabulastugan sa loob ng pamumuno sa gobyerno. Na tila ba ngayon ay pinapatay ang storya ng Senado. Handa na ang prosecution upang panagutin ang dapat panagutin. Subalit tila po ba ay tinatakpan ang piring ang ating mga mata at bibig at nilalansing tayo sa ibang gawain upang malihis ang ating atensyon sa iba. Ako po'y hindi titigil mag-ingay upang malaman ng taong bayan ang totoo. Ngayon, pag-usapan natin to.
May nakabimbing petisyon si Attorney Catalino Generillo sa Korte Suprema tungkol dito na base sa pag-aaral ni Attorney Amando Virgil Ligutan ng UP College of Law.
Hindi mapuputol, hindi matatapos ang impeachment because natapos na ang
Ito, pakinggan nyo ha.
term ng congressman or natapos na ang term ng Senado, because the impeachment trial is a court function, not a legislative function.
Oh. Court function, not a legislative function. So sa makatuwid mga kababayan ko, ang ibig pong sabihin nito mga kapatid, ang usaping impeachment po mga kababayan ay hindi po usaping mga kababayan ko legislative. Kumbaga sa korte. So for example mga kababayan ko, for example, nakasuhan ako ng isang kaso at humarap ako sa korte. Nagpalit ng judge, mga kababayan ko. At yung judge na yon ay napalitan. So, iba na ba yung kaso ko? Mapapagpapatuloy pa ba yung kaso ko? Hindi na ba pwedeng ibuksan ng kaso ko, mga kababayan ko, at magpatuloy i-hearing yung kaso ko? The right answer is no. Mga kababayan ko, hindi mapapalitan ang kaso mo kahit magpalit-palit pa tayo ng hukom. Ngayon, ang tanong ng taong bayan, bakit ang Senado ay ibinalik po sa 20th Congress itong impeachment complaint? Dahil ang dahilan po ng mga senador ng kampo ni Duterte na marami daw bills na kailangan pag-usapan, taas sahod, ganito, ganito, blah, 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 whatsoever, etc., etc. Yan po yung mga sinagot nila. Pero kung titingnan ho natin mga kababayan ko, ang tanong ho ng taong bayan, eh, nag-convene na po na bilang korte ang Senado. Hindi na po trabaho ng legislative. Yung ibig sabihin ng legislative, yung gumagawa po sila ng mga batas at inaaprubahan yung mga kung ano-ano.
Ito na po ay nag-convene na po ang Senado bilang korte. So supposed to be, mga kababayan ko, hindi po ako abogado, mga kababayan ko, I'm not guided by the grace of God and I'm guided by the rule of law. Nasa kasaad sa batas natin na kapag ang Senado ay nag-convene bilang korte, dapat dinggin nila ang utos ng tao ng korte at ng saligang batas na litisin ang nasasakdal sa impeachment. Ngayon, ang tanong ko dito, mga kababayan, ang tanong, bakit binalik ng Senado, mga kapatid, sa 20th Congress? Ito ho'y tahasang, mga kababayan ko, na kino-cover up ho nila. Tama ho kayo na inyong narinig sa akin, hindi ko babaguhin yun. Kino-cover up ho nila yung pagtatakip nila ng kasinungalingan sa pagkatao. Kasi natatakot po ata, di umano'y natatakot itong mga senador na to na kapag na-impeach si Sara Duterte ay maraming sabihin sa harapan ng Senado. Sa makatuwid ay maglalaglagan ang mga kurap na mga senador, may mga partisipasyon sa confidential fund at maraming sasabihin si Sara Duterte. Kaya nung pagkakataon na itaas nyo ang kamay ninyo, raise your hand, nagtaasan yung 18 senador na tila ba pinoproteksyonan yung puon. Ngayon, ang tanong, 5 senador lang pala ang malinis sa bansa natin. 5 senador lamang ang malinis sa ating bansa. 5 senador lang ang tapat sa Republika ng Pilipinas. At ang pinakamasakit nito, mga kababayan ko, yung 18 senators na bumoto upang ibalik yan sa Senado, sa Kongreso, mga kababayan, ay tila ba may tinatago sa ating mga Pilipino. Bilib pa naman ako sa sumasayaw ng budots. Bilib pa naman ako, mga kababayan ko, sa tahimik lang. Bilib din ako, mga kababayan ko, sa dati sa sinagsasabing siya daw ang poprotekta sa presidente. Bilib din ako sa mga sabi sa mga tigasin. Bilib pa naman ako sa mga taon sana na may malasakit at pakitang tao lang. Now, mga kababayan ko, nakita nyo na yung totoo. Nakita nyo na yung pagkatao. Ngayon, sa 2028, hatulan nyo tong mga to.
Nakakalungkot lang sa bansa natin kapag pananagutin yung mandarambong, laging may nagtatakip sa kanila. Na kapag tayong Pilipino ang nanawagan, hindi tayo susuportahan. Sino ba ang totoong mga boss ninyo? Sino ba talaga pinaglilingkuran ng mga tao na to? Kung bakit kayo nakaupo dyan, di ho ba dahil din sa aming mga dalirit sarili na pumirma at nagdikta sa mga balota at ipinasok sa isang makina para mahalal kayo bilang mga senador ng bayan. Uulitin ko. Senador ng bayan, hindi po senador ng mga Duterte. I'm very disappointed sa kanila. Because, ang alam ko, they are senators of the poor Filipino, than ordinary Filipino. But, hindi sila senador ng bayan. They are senators of one family who wants to rule the Philippines, the entire Philippines, at pagpapatayin tayo. Nakakalungkot. Hindi ko alam kung pagkakatiwalaan ko pa ang Senado ngayon. Mas gugustuhin ko pang pagkatiwalaan ng Kamara kaysa sa ginagawa ng Senado.
Marami ngang halimbawa ng pagtawid ng impeachment trial pero nangyari ang mga ito sa ibang bansa. Ang tanong, may bisa ba ang mga ito dito sa Pilipinas?
Yes, yan ang tanong natin.
Ayon kay Tamase, gabay lang ang mga nangyari sa Amerika at ang mananaig ay ang prinsipyo ng pananagutan o accountability
Prinsipyo ng pananagutan o accountability.
na nakasaad sa Article 11 ng Saligang Batas.
Bam. Question. Sinunod ba ng mga senador to? Kaya ako sinasabing taksil eh. Traidor. Mga kababayan ko. Ba't lumalabas sa bibig ko yung taksil at traidor ngayon? Because, sabi nung isang senador, I'm not a lawyer. I'm guided by the grace of God. Pucha, sino ba Diyos nun? Mga kababayan ko. Tinapatanong sa isip ko, alam mo biglang napaisip ako. Sabi ko, tangina. Sino ba ang Diyos nitong tao na to? You're guided by the grace of God. Who is your God? Diba? Baka God damn it. Sino kayang Diyos nito? Na sinasabi niya na hindi ako abogado, ako ay guided by the grace of God. Sinong Panginoon ang tinatawag ng senador na ito sa Senado na sinabi niyang ginagabayan siya ng kanyang Diyos?
Because ang Diyos ko, Diyos natin lahat, ay hustisya. Tama? Tama ako mga kababayan ko? Correct me if I'm wrong. Yung Diyos na sinasamba natin at nagsisimba tayo, mga kababayan ko, ay guided by the grace of God. The God Father and God of Son and God of the Holy Spirit. Sino ba yung God na sinasabi, by the grace of God na sinasabi nitong senador na ito? Kaya tawang-tawa ako eh. Mga kababayan ko eh. Kasi kung Diyos ang sasabihin mo, kakampihan mo ang tao. Pero, kapag pinanigan mo yung ayaw magpaliwanag ng ninanakaw, ay you are not guided by the grace of God. Kasi, tahasang pagnanakaw na to, tahasang pag-ungulimbat ng pera ng taong bayan eh. Who is your God? If we talking about, sinasabi niya na siya guided ng Panginoon niyang Diyos. Sino Diyos? Who is the God of this senator? Question ko lang, mga kababayan. Kasi pag ikaw mag-Diyos ang ina mo, kasi ang Diyos ay hustisya. So, if you are guided by the grace of God and your God is our God, eh, ang Diyos namin ay Diyos ng hustisya, hukom, at ang maghahatol sa huling araw. Yun ang pinaka-ano doon. Yun yung Diyos namin. Pero ang tanong, pag ang Diyos mo, mga kababayan ko, ay ang mapagtakip, ayaw paalam, at ginagabayan ka ng Espiritu Santo na wag mong sabihin ang katotohanan, you're not by the grace of God. Baka si Quiboloy yan. Diba? Ay, hindi na ako magtataka. Sabi nga ni Quiboloy, sa kanya ang buong mundo. Mga kababayan ko. Hindi na ako nagtataka doon, mga kapatid. Baka si Quiboloy yan, mga kababayan. Meron pa akong isang kilalang senador. Kristiyano eh. Ganon din ba to na nabasbasan ng by the grace of God? Kasi nung nagsasalita si Hontiveros, pinipigil nila na emotion. Pinipigil nila na wag matuloy. Mga kababayan. Yung din ba ay by the grace of God? Di ba?
Yun din ba yung by the grace of God? Kasi mga kababayan ko, sa totoo lang, sa limang senador na nagtuloy ng impeachment, saludo ako dun. Kasi gusto nilang paaminin yung tao. Siguro mga kababayan ko, yun talaga yung by the grace of God. Kasi justice ang kailangan nila. Pero yung 18 senators, mukhang hindi ata Diyos ang sinasamba. Tuloy.
No? Ano ba yung makapagpapanagot sa isang public official? Ano ba yung proseso or pagbabasa
Hindi, sabi nung isa, by the grace of God nga daw eh.
na magtutulak dun sa paglapit sa atin sa katotohanan? No? Or sa pagkakataon para kay Vice President Duterte na depensahan ng sarili niya.
Di ba? Impeachment ang siyang magpapatunay kay Sara Duterte bilang acquitted ba o guilty. Ngayon, the biggest question, number one, ayaw pagsalitain ng Senado si Sara Duterte dahil maraming sasabihin si Sara. Number two, mga kababayan ko, nilabag ng Constitution, nilabag ng mga senador na nag-motion na ibalik sa Kamara ang impeachment complaint. Yan po ay tahasang paglabag sa saligang batas ng Pilipinas. Number three, mga kababayan ko, kitang-kita nyo naman yung mga tao, mga kababayan ko, na benetray ang taong bayan. Well, masakit mang sabihin, but totoo yan. At yan ang nangyari sa bansa natin ngayon, mga kapatid. Kaya po, sa 2028, nangamoy na amoy na natin yung plano nila. Nakita na natin yung mga gusto nilang mangyari. Paghandaan natin ng mas matindi. Paghandaan natin ng mas malakas. Paghandaan natin, mga kababayan. Saludo ho ako kay Senator Risa Hontiveros na nangunguna para ipa-impeach si Sara Duterte. At kay Senator Koko Pimentel. Maraming salamat po. At please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe.